Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay December twenty-six, twenty twenty-three, Martes. At ngayon ay ginugunita natin ang kapistahan ni San Esteban, ang unang martir. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa mga gawa ng mga apostol, chapter six, verses eight to ten, and chapter seven, verses fifty-four to fifty-nine. Noong mga araw na iyon, pinagpala ng Diyos si Esteban at pinuspos ng kapangyarihan. Ano pa't gumawa siya ng maraming himala at kababalaghan sa harapan ng madla. Nakipagtalo sa kanya ang ilang kasapi sa sinagoga ng mga pinalaya na binubuo ng mga Hudyong taga-Sirene, taga-Alejandria, taga-Cilicia at taga-Asya. Ngunit wala silang magawa sa karunungan ni Esteban na kaloob ng Espiritu. Nang marinig ito ng mga bumubuo ng Sanhedrin, sila'y nagngalit dahil sa matinding galit kay Esteban. Ngunit si Esteban na puspos ng Espiritu Santo ay tumingin sa langit at nakita ang maningning na liwanag sa paligid ng Diyos at si Jesus na nasa kanyang kanan. Bukas ang kalangitan, sabi niya, at nakikita ko ang anak ng tao na nasa kanan ng Diyos. Tinakpan nila ang kanilang tainga at nagsigawan. Pagkatapos, sabay-sabay silang dumaluhong sa kanya. Kinaladkad nila si Esteban hanggang sa labas ng lungsod upang batuhin. Hinubad ng mga saksi ang kanilang mga kasuotan at iniwan sa isang binatang nagngangalang Saulo. At pinagbabato nila si Esteban na nananalangin naman ng ganito, Panginoong Hesus, tanggapin mo ang aking espiritu. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Merry Christmas po. At ngayon po ay uh, December twenty-six. Uh, pagkatapos po ng ating uh, panimula, no? Tayo po ay nasa panahon, mga panahon ng tinatawag natin panahon ng Kapaskuhan o Christmas season. Kakatapos lang po nung Advent season, then Christmas season, at uh, susunod na po dyan yung karaniwang panahon, no, yung ordinary uh, season naman natin. Pero yun nga po, matapos tayong magdiwang ng paggunita sa kapanganakan ni Jesus na ating tagapagligtas, ngayon ay pinagdiriwang natin ang kamatayan ng isang martir, si Esteban, na itinuturing ng, ng simbahan na kauna-unahang Kristiyanong martir. Kaya nga po narinig natin sa unang pagbasa ang kwento kung paano po uh, pinatay si uh, San Esteban dahil sa kanya pong karunungan at pagpapatotoo tungkol kay Kristo na bilang Mesiyas, bilang tagapagligtas. Bagamat, no, tayo po ay nasa panahon ng, ng Kapaskuhan at nakikita pa natin si Jesus bilang sanggol, pero nawa sa puntong ito rin, sa tuwing makikita natin si Jesus sa, na nasa Belen, ay tingnan din natin, no, kung kaya ba natin panindigan. Kasi nagdiwang tayo ng Kapaskuhan, pinagdiwang natin ang kanyang kapanganakan, pero ang tanong, katulad ba ni San Esteban ay kaya natin uh, hanggang kamatayan ibigay yung ating alliance, no? Kumbaga, kapag tinitingnan mo yung bata sa Belen, uh, sinasabi natin na nananalig tayo na itong batang ito ang magiging tagapagligtas ng mundo, magiging tagapagligtas ko. Pero hanggang kailan tayo mananatili doon? Kaya nga sabi ko, sana katulad ni San Esteban, hanggang kamatayan, hindi tayo matatakot na kilalanin itong ipinanganak na si Jesus, ang salita na nagkatawang tao, at kahit anong mangyari, no, sa atin, ay kumbaga handa rin tayong maging martir sa pananampalataya. Dahil ito rin naman, no, sabi nga, ang pagkamartir ni San Esteban, bagamat nakakalungkot, no, kasi kamatayan, pero naman ito ay nagdudulot din ng kasiglahan sa pananampalataya ng mga Kristiyano at nagpapatatag din sa, sa lahat, lalo tigit yung mga inuusig, mga inaapi, uh, kumbaga pwedeng kapitan, no, na maging mas matatag pa sa pananampalataya dahil hindi naman siya po pwedeng ano, no, po pwedeng parang pinatay siya, pinahirapan, pero bandang huli ay napakaswerte din ni, ni San Esteban kasi nakita niya si Jesus, no, na nakaluklok sa kanan ng Diyos. Nakita niya ang langit, no, kaya nagtagumpay siya. Pwedeng nagtagumpay yung mga kalaban na mapatay siya, pero nagtagumpay siya sa kanyang katatagan, sa pagsasabuhay, no, ng kanyang pananampalataya. Kaya nawa, sa panahong ito ng Kapaskuhan, Hilingin natin yung kalakasan, no, ng atin pong puso't isipan na sa ganon kapag may mga pagsubok na dumarating sa buhay natin, lalo tigit pagdating sa pananampalataya, ay maipahayag pa rin natin ang atin pong katapatan sa sanggol na isinilang na magiging tagapagligtas ng sanlibutan. Muli po, isang maligayang Pasko po sa inyong lahat.